Ano ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal? Sagot, B. Jose Protasio Rizal Mercado y Realonda. Anong taon ipinanganak si Jose Rizal? Sagot, A. 1861. Saan ipinanganak si Jose Rizal? Sagot, B. Calamba, Laguna. Sino ang mga magulang ni Jose Rizal? Sagot, A. Francisco Mercado at Teodora Alonzo. Ano ang pamagat ng unang tula ni Rizal? Sagot, B. Mi Primera Inspiracion. Nakatama ba ang beshi ko? Comment mo naman ang score.